Binuksan ko yung bigas na nabili ko kasi nga marami nag-comment. Hindi naman marami, may nag-comment na hindi masarap, mabaho, uh, puryagaba, <laughs> ano pa mga sinasabi, uh, matagal na, hindi masarap, yung mga ganon-ganon, may amoy. Pero ito, tignan nyo ah. Ito yung bigas. Hindi siya malaki yung mga butil, pero hindi siya durog. Di ba may mga bigas na durog? Buo yung butil niya, pero maliliit lang siya nga butil. Hindi yung malalaking butil na ano. Pero hindi din siya durog mga day, buo siya. Ewan ko kung na-gets nyo. And then kung amuyin nyo naman, wala naman siyang amoy na nakayaki-yaki, gaya ng mga na, nakikita ko sa mga comment nyo. Baka ang nabili nyo ay yaki-yaki. Ito naman ay hindi yaki-yaki. Okay? So, siguro no? Makain pa man siguro ito, di ba? Parang imposible naman siguro kung hindi makain. Kasi, ganito yung explanation ko dyan eh. Iwan ko lang kung sa explanation, iwan ko lang kung sa explanation nyo. Grabe yung eyebag ko kasi hindi ako nakatulog kagabi. Ang tawag nito. Kung ito man ay hindi pwedeng, kung yaki, ka, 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 gaya ng mga narinig, nakikita ko sa inyong comment, yaki, yung ano na yan, bigas na yan, mabaho, o ganito ganyan. Kung ito siguro ay kontaminado or kung ano-ano pang mga sinasabi nyo dyan, hindi siguro ito ilalabas sa ano no, sa market o kung ano ba. Iwan ko lang, comment nga kayo. Di ba? So, hindi ko pa siya nasaing kasi meron pa naman talaga kaming bigas. Nag-try lang ako ba? Ang hina ng boses ko rin nun, virgin tayo dahil. <laughs> Joke lang dahil. Oh, wala. Try ko lang ito. Hmm. Hindi naman. Hindi siya yung mabaho. Hindi. Pero iba talaga yung amoy yung bagong ani. Pero day, saan ba tayo galing na bansa, day? Ba't ba tayo nandito, day? Karamihan ba sa atin, day? Kaya dumaan ba sa mga club-club daw. Huwag tayo mag-inarte, day ba? Hmm. Alam naman natin, day, kung ba't nagpunta tayo ng club-club dito, day. Hindi naman siguro lahat ng mga story doon, but mostly, ang dahil sa kahirapan, paghilo, mga pagbilat. <laughs> Subukan ko magsaing ngayon. Imbes hindi, hindi ko pa sana sasaingin yung nabili ko kahapong murang bigas. Ngayon, subukan ko magsaing kasi yung nagsabi na puryagaba, and then yung nagsabi na iba ang amoy. Amoy siguro yung bisong. <laughs> Tapos yung nagsabi na hindi masarap. Tapos Ginoo ko. O, try natin kung hindi masarap. Pag sinabi ni Hapon hindi masarap, ay nako, ako na rin kanuntanan. Wait lang. Ayan, i-flex ko muna yung lagayan ko sa inyo ng bugas, bigas. Dati kasi yung lagayan ko ng bigas is plastic. Ngayon, wala namang mawawala kung mawala, wal, kung mag, mag, ano tayo, magtiwala tayo doon sa ano, maniwala tayo sa mga sabi-sabi. So bumili ako ng ganito, yung parang tin. Sa Amazon yan nabibili. Mura lang yan, hindi yan umabot ng five, five K, okay? So magtatakal ako dahil marami kami dito sa bahay. One, two, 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 two. O, three na lang muna ha. Tapos mamaya, amuyin ko. Kung sabi nyo, sinabi nyo puryagaba yung amoy, tapos lasahan ko, yung sinabi nyo puryagaba ang lasa.
Kaya nga no, piktan ko talaga na inyong mga bulog nyo, mga bisong nyo na kay na grab overreact kapag kayo ay. Mura pog mga dato ay. Datu Puti pa naman tayo. <laughs> Ayan na, nahugasan ko na. Tapos, ganito. Yung bigas daw, daw ha, daw sa Japan, kailangan hugasan ng mabuti hanggang sa maging clear ang water. Kasi sa atin, hindi ko lang alam kung bakit ganun sa atin, pag hinugasan ng marami ay mawawala yung bitamina. Yun ang pagkakaalam ko, yun ang sabi nila. Ngayon, dito naman daw, daw ha, hugasan ng mabuti ang bigas hanggat mag-clear ang water, yung wala nang hindi na puti, hindi na puti yung ano ba, yung sabaw niya. Sa ganung paraan daw ay hindi maamoy yung bigas at hindi madaling masira. Ayan, daw ha, daw. Ang ingay ng mga anak ko, so isasalang ko na ito sa rice cooker. After isang dekada dahil naluto na ang ating rice cooker. Naluto na ang ating bigas na sabi nila ay nakakalaki ng tiyan, tapos mabaho, tapos hindi masarap, tapos uh, puryagaba. Okay? <laughs> Tingnan natin kung anong lasa. So una, pagbukas nito, maamoy talaga natin yan. Wala po siyang amoy na mabaho. Ang amoy niya ay yung bagong luto na bigas. Okay? Tapos, lumabas kasi ako. So, one hour na ang nakalipas. Dito sa Japan kasi, pagkasaing ng bigas, pag nasaing na siya, ay kailangan siyang haluin. So, hindi katulad sa atin na hayaan na lang yan siyang ganyan. Kaya pag ang bahaw natin ay medyo nakaporma pa talaga ng uh, saingan or rice cooker or kaldero kung saan kayo nagsaing. Dito sa Japan, hindi ko alam yan dati. Ang pagkatapos ng pagsaing, pag nasaing na yung kanin, and then ang paghalo niya ay nakakabuhaghag or naka, hindi siya matigas ang kanin. Ganun daw yon ang explanation yon. Hindi ko alam kung totoo, basta yun ang sinabi sa akin ng aking biyanan. So, ayan yung bigas. And then titikman ko siya. Kung siya ba ay mainit-init, kung siya ba ay mabaho. Amuyin natin. Ito yung bigas. Tingnan ko kung mabaho. Wala siyang amoy na mabaho. Bagong saing na amoy, o oo. Tapos tingnan, hindi, hindi kasi ito durog. Tikman ko kung puryagaba ba yung lasa. Hindi naman puryagaba ang lasa. Pero hindi siya katulad ng bagong aning bigas. Yung lang yun, nakakain siya. I-compare mo naman sa Pinas na bigas, number one pa rin ito. Kung ipaghilira mo doon sa bigas sa atin. No hurt feelings, yun yun. Hindi siya kasing sarap talaga ng bagong ani, pero hindi din siya puryagaba. Hindi din siya na hindi masarap, hindi din siya yaki, hindi din siya uh, ano, mabaho. Okay? Hindi. Mabaho ng mga baba ninyo. <laughs> Bye!